Alright mga ka-X-Men, narito naman tayo para ng motor. Kanina pa tayo naghihintay, tagal ng motor, tagal, grabe. Nakapagod. Sobra. Hintay. Mula umaga hanggang ngayon, oh, may anong oras na, oh. Hapon na mga ka-X-Men, alright. Yes. Na. Nakapila pa tayo, nakapila pa tayo sa S L T O mga ka-X-Men, oh. Sa mga S L T O pa tayo. Oh. Daming tao. Kaya na, punong-puno kayo na rito mga ka-X-Men. Grabe, grabe puno. Sobra na puno. Kaya kanina pa tayo naghihintay dito, nakaupo tayo kanina pa. Nakapagod na. Alright. Yan, mga ka-X-Men. Ayan ang mga estudyante sa kabila mga ka-X-Men. Nakapagod na talaga. Shoutout sa inyo lahat dyan, aking mga viewers, aking mga subscribers dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan, lalo-lalo na sa aking mga ka-team dyan, Team Tulungan. Shoutout sa inyo lahat dyan, mga ka-X-Men. Alright. Yes. Bye-bye sa inyo lahat dyan. So, ah, uh, karon idudugtong ko na ito sa vlog ko kanina mga ka-X-Men, dun, dun sa sa eskwela kanina. Kasi galing ako ng ano, ng Sambod. Napakarayo, kinuha ko itong motor para ipalistro, grabe. Biyahe pa ako Sambod, tapa ko San Jose, dito sa L T O, na talaga naman grabe. Kaya papalistro ng motor. Kaya na pa tayo umaga rito, magpapalistro hanggang ngayon wala pa. <laughs> Tinatawagan. Oo. Kaya na, kaunti na kayo na, marami kayo na rito nakaupo, marami kayo na rito nagdito, marami. Kaya medyo kaunti-kaunti na lang, pero nakapagod, hapon na, tanghali na. So, naka, nakagutom na. So, waiting, waiting lang muna tayo rito mga ka-X-Men. So, hanggang dito lang at uh, ito ang aking uh, last part of my vlog. Uh, thank you, thank you very much. So, bye-bye sa inyo lahat dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan, sa lahat ng aking mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Ako po si M N C T V Vlog, ang inyong uh, nagbabati ulit sa inyo ng magandang, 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 magandang hapon at tanghali sa inyo lahat dyan. Lahat ng aking mga O F W, ng mga subscriber ko dyan. Alright, bye-bye sa inyo lahat. At thank you, thank you very much. God bless you sa inyo lahat. Alright! Oh. Alright, mga ka-X-Men, nandito tayo sa may sakay ng ano, ng, uh, ng jeep ngayon. Naglakad tayo. Nga ba linakad ko mga ka-X-Men, no? Layo. Ang layo talaga linakad ko. Oo na. Ay, eh, malayo sa sakayan, no? <coughs> Eh, yan ang eskwela ng Sambuod, oh. Eskwela ng Sambuod yan. Oh. Yan, yan. <coughs> Na. Sakayan tayo rito. Alright. Keep. Ay tayo. Yan. Sakay tayo ng jeep ngayon mga ka-X-Men. So, update na lang kayo ulit sa pag-vlog ko ulit. Yan ang eskwelahan ng Sambuod mga ka-X-Men. So, kahatid na natin motor. Andito na sa sakay ng jeep. Papunta na tayo ng Pueblo na naman mga ka-X-Men. Alright. Oh, di ba? Okay. Okay. O siya. So, update na lang tayo mga ka-X-Men.